So yun, magandang araw sa atin lahat. Sama natin si Kasosyong.
Jason Andres, owner ng Pops Bike Shop.
Alam ko marami ako mat- marami tayong matututunan ngayon dito sa kanya. So may mga ilang tanong lang ako sa iyo na alam kong kakapulutan namin ng aral.
Hmm.
So unang tanong, ano ang pinaka-common na napagkakamali ng isang negosyante pag nagsisimula magnegosyo?
Ah, pag may income, akala nila ano na yun income, ibinibili nila ng mga, ah, gusto nila, all, ah, mga wants.
Mm.
Napagdaanan ko kasi yon. Pagtingin ko sa savings, wala. Kaya mula noon, ah, almost two years akong parang may business ka nga pero parang nagtatrabaho ko lang, rat race. Hindi lumalaki.
Mm.
Hanggang sa napanood ko si Arvin Orubia about sa cash flow. Ayun, doon ko natutunan na, ah, dapat yung kinikita ng business mo, hindi ka kukuha doon. Oo.
So ang ibig mong sabihin, yung profit ng business mo, ginawa mong sarili mong pera.
Oo, noon sa almost, ah, one to two years.
Anong business yun?
Pa, ayun, bike shop din.
Ah, so yung bak- bike shop mo na yun, hanggang ngayon napalago mo kahit may pagkakamali ka nung mga nakaraan, no, ng karaang taon.
Oo. May natira kaya ayun yung pina-ano ko. Kasi natuto na ako eh, almost two years na nagnenegosyo, hindi lumalaki. Kaya naghanap ako ng paraan para may stop yung ganun. Ah, gusto ko nang lumaki kaya napanood ko si Arvin Orubia nun.
Ilang taon na nga pala yung negosyo mo ngayon?
Eight years.
O kita mo, eight years, sa two years niyang pagnenegosyo, puro pagkakamali yung ginawa niya. Pero sa six years niya, doon niya natutunan lahat dahil sa two years ng pagkakamali.
Hmm.
Ngayon, sobrang laki na ng bike shop niya. Saan nga pala matatagpuan yung bike shop mo?
Ah, Pops Bike Shop, twenty-one thirty-nine Aurora Boulevard, Santa Cruz, Manila.
So, second na tanong natin, ano, ay sa tingin niyo po, ano ang role ng social media ngayon para mas lumago ang isang negosyante o ang isang business?
Pinaka-importante ang social media. Lahat ng, ah, sa social media kay Sir Arvin ko na ano yan. Kasi nung wala ako sa social media na nagba-vlog, ayun talaga hindi talaga ako lumalaki. Nagpo-post lang ako sa mga marketplace. Iba yung nabibuild mo na trust sa mga customer, tsaka yung mga sa mga nagiging ano na yan eh, li-, ah, lifetime listing na kasi yung ginagawa mong video sa Facebook.
Mm.
Kaya yung, ah, pinaka the best na nagawa ko sa pag-create ng mga post sa social media. Ngayon, ayun, ngay-, ganun din, ah, kaya ko nagawa yung mga pagli-listing sa mga online, online platform kasi nga nag-a-adapt ako sa mga latest sa social media.
Mm. Gaano kaimportante na magkaroon ng isang mentor sa buhay mo?
Ayun yung pinaka-importante. Sabi ko nga sa'yo, sa inyo, two years na parang rat race na nagtatrabaho na walang nangyari. Nung nakapanood ako ng mentor na magtuturo sa'yo kung paano yung tamang, ah, pag-process ng mga, ng negosyo, doon unti-unti mong mapapalaki at mapapalaki yung ano, isang negosyo.
So yun, maraming salamat. Anong huli mong masasabi sa mga viewers natin na nag nangangarap na magkaroon ng negosyo, mga aspiring natin na ibibigay na payo?
Ito, marami akong napatunayan, hindi lang sa akin, at saka sa iba ko rin napapanood, mga ibang sikat na rin. Dati akong kargador din ng bike na isang kumpanya. Dati lang akong kargador, nakita ko yung ano, may parang chance na lumaki rin ako doon. Kaya may isang taong nagtiwala sa akin, pinahiram niya ako. Ayun yung, ah, ano, buti na lang talaga, ah, may nagtiwala. Tapos yung sinasabi ni Kasosyong Arvin na yung pag mag-umpisa, huwag kayong mangutang. Ayun kasi, ah, pinagkatiwala yung pera na yon, two hundred K lang yun. <laughs> Ah, ngayon medyo malaki na.
Mm.
Ayan. Ayun lang yung, ah, pinarol namin. Kahit na sumababa kayo, yung tipong kala nyo di kayo makakaangat, magtiwala kayo sa sarili nyo. Kasi nagtiwala ko sa sarili ko, kaya may nagtiwala sa akin. Ayan. Ah, sabi ko nga, from kargador ngayon, meron na.
Ba, grabe, di ba? Sino bang akalain mo na, na siyempre nakakita tayo ng mga kargador diyan sa palengke, siya naman nasa bike shop. Sino mo akalain na kargador tapos ngayon entrepreneur, di ba?
Kasi di kasi ako nakapag-aral ng ano, college, hanggang high school graduate lang ako.
O, di ba? Hindi, hindi pa siya nakapag-aral ng ng college, tapos ngayon talo pa niya yung mga college graduate, di ba? Ngayon ang laki ng bike shop niya, follow niyo siya, follow niyo yung page niya, check niyo, baka mahilig din kayo sa bike shop. So yun, maraming salamat kasosyo.
Thank you.
Happy fifth anniversary sa atin.
Sa atin.